Good morning, mga palakol. Ayan, tayo'y magbike-bike. Kanina pa ako nagbabike, mga palakol. Madilim pa kanina kaya hindi ko pa inopen yung aking camera. Kaya eto, nung lumiwanag na, saka ako binuksan. Kaya samahan niyo ako, mga palakol, at tayo magbike-bike. Dito lang naman sa loob, ikot-ikot. Pasyal ko na rin kayo sa aking pinagbabaikan pag walang magawa. Dito tayo nagbabike-bike. Ayan, kaya palakol, enjoy watching. Okay kayo. Ayan, dito. Masarap magbike-bike at mag-jogging kasi konti pa yung sasakyan na dumadaan. Ayan, marami ditong mga nagja-jogging. Saka doon sa may rotonda, mayroon mga nag-aerobics. Bihira pa kasi ditong dumaan mga sasakyan kasi wala pa masyadong tayong mga bahay-bahay. Kaya dito tayo madalas nagpa-bike-bike tsaka nagja-jogging.
Ayan, medyo nangangalay na ang ating binti. Pero kaya pa. Tuloy lang tayo sa pagpadyak. Exercise, exercise, pag may time. Bike, bike, bike. Sarap magbike pag gantong makulimlim pa. Kaya sige lang, padyak lang tayo mga palakol. Okay lang kayo dyan mga palakol? Ako, okay lang. Good morning. Good morning mga palakol. Okay kayo, padyak pa more. Kapoy yun. Ngalo na si Palakol. Pero enjoy lang. Ayan, eto na yung rotonda. Ayan. Minsan may mga nag-aerobics pa dito. Pag medyo madilim-dilim pa. Ayan, medyo dami-dami rin mga tumatakbo. Ayan. Ikot tayo. Ayan, mga yan, mga nag-aerobics mga yan. Ayan, mga tropa pits na aerobics yan, mga yan. Kaya tayo ikot-ikot lang hanggang saan makarating si Palakol, hanggat makulimlim pa. Kaya let's do it, ikot-ikot time.
Ayan, malapit na tayo sa medyo ahonan mga palakol. Itong ano, tulay. Medyo patirik, hindi gradual yung ano, pagtaas. Kaya yan. Padyak pa palakol. Walang gagapang, pwede magsigsag. Wag lang bababa mga palakol. Ayan, gapang paa. Uy, kapoy gyud. Padyak pa more palakol. Kaya mo yan. Kaya ko yan mga palakol.
Ayan, dahil sobrang tirik ng ahonan, nagpahinga muna si Palakol. Kaya Palakol, nandito tayo sa taas ng tulay. Kaya makikita mo rito pag nasa taas ka. Uy, kapoy. Pagod magbike-bike. Kaya tambay muna tayo dito. Dito tayo pahinga. Kanina pa ako nagbabike, madilim pa. Oh. Ayan, view.
Ayan, tapos may mga nagja-jogging-jogging. Ay, grabe, pagod. Ayan, ito dala natin. Bike, bike. Bawas-bawas muna tayo ng taba. Grabe. Kapoy gyud si Palakol. Ngayo. <laughs> Good morning, good morning mga Palakol. Good morning. Mega mega shoutout sa inyong lahat yan, sa mga mahilig na manood ng vlog ni Palakol. Thank you, thank you. Good morning. Blessed morning sa inyo mga Palakol. Dito tayo, taas ng talay. Kapoy. Ayan, pahinga muna tayo mga Palakol. Ayan. Sightseeing muna. Ayan. Dito papuntang ano na to mga Palakol, Manila. Ayan. Ito yung kalye ng ano papuntang Tejero. May ano rin dito. Ayan, tapos dito sa kabila, yung doon. Papuntang ano, Trece Martires to Tagaytay. Ayan. Mga Palakol, pahinga. Ay, kapoy.
Ayan, nakapagpahinga na tayo. Baba naman. Ikot-ikot muna. Yuhu, sarap. Bilis, bilis.
Ayan, dito mga ano pa, dinedevelop ang ano, mga bahay-bahay. Dire-diretso pa yan, medyo malayo-layo pa. Tapos doon banda sa unahan, mag-U-turn na lang ulit tayo pabalik. Ayan, kaya dire-diretso lang muna tayo mga palakol. Padyak pa more. Diyan lang kayo mga palakol. Padyak lang ako rito. Yehoo! Ayan, pabalik na ako. Pauwi na si Palakol. Kapoy na gyud. Babalikan ulit natin yung tulay. Itong tulay na pagbalik natin, mas matirik to eh, kaysa dun sa kabila. Dito kasi maiksi lang yung ano eh, yung ano, pagtaas pero patirik. Hindi gaya dun sa kabila, medyo patirik nga, medyo dahan-dahan pa. Kaya ito, hingal na naman ako rito mga palakol. Ito na, padyak pa. Walang bababa, pwedeng magsigsag, pero walang bababa. Kaya yan, ahon pa. Dahan-dahan lang. Padyak pa. Kaya yan. Sige. Kapoy na. Manhid na sa legs. Kaya ko pa to. Sige lang. Padyak pa more. Hahay. Malapit-lapit na sa tuktok to. Kaya mamaya, pababa naman. Relax, relax na. Ay. Ayan. Pwede magsigsag, walang bababa. Kaya pa yan. Let's go. Yes. Ayan. Pababa naman. Ayos na. Oh, survive. Let's go. Baba naman. Yehey. Let's go. Yahoo. Bilis, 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 bilis.
Ayan dito, bili na muna tayo ng pandesal. Pila tayo dito. Bili tayo pandesal mga palakol. Medyo maiksi pa yung pila.
Assemble mo yan, sir.
Minsan mahaba pila dito pag bibili ng pandesal eh.
Assemble. Nasa 30 na rin.
Pepperoni. Morning.
Mahilig din kayo mag-bike? Pagod. <laughs> Kailangan niya, lalo pag nagkakaedad na.
Saan nakatakbo?
Ito, paikot pa kahit saan.
Paakyat, nakaakyat ka? Sa Mate?
Minsan, sa Tagaytay, yung ganyan, pag may nagkayaan yung tropa, 50 ate.
Gusto mo? O magluto ah. Ayan, dalawa. Ilaw pa yan, yung malaki. Naabutan mo na lang.
Kwenta.
50? Butter.
Wala. Sakto lang.
Kwenta.
Ay, ikaw pa yan.
Kaya na, yan ang pasado tayo.
Butter. Butter wala.
Ayan, malapit-lapit na rin tayo sa bahay. Pahinga muna tayo habang nagbibilad. Bilad-bilad muna tayo sa araw with matching soya. Ayan. Woo! Sarap. Yummy. Ayan mga palakol, thank you, thank you na naman sa inyo. God bless you all, mga palakol. Thank you sa panonood ng vlog ni Palakol. Yes, Palakol, hanggang dito na lang. Thank you very, very big. Bye-bye, mga palakol. Habang nagbibilad ng araw.